Naging matrayumpo ang pigkondusir na Farmers Festival cum Kadiwa kan Department of Agriculture o D A Bicol kan nagtalikod na Mayo kinse sa Pili, Camarines Sur. Obheto kan selebrasyon na matawan nin rekognasyon ang mga paraoma asin parasira sa Bicol sa saindang dakulang kontribusyon sa food security asin sa ekonomiya kan rehiyon. Siring man na matawan nin onra ang patron saint kan ahensya na si San Isidro Labrador. Kasabay kan aktibidad, binuksan man ang annual Agri-Trade Fair na pinagbalehan nin kwarenta y nuwebe exhibitors. Nagkaigwa man nin pinaka-contest na nagtampok sa mga pinakadakula, pinakahalaba, pinakamagabat asin pinakakakaibang produkto kan mga paraoma.
Itong week-long uh, Farmers Festival po na ginawa sa D A Bicol ay naging uh, very successful. Napakarami pong mga agri-products, uh, mga fruits and vegetables. Eh, meron din mga processed food and mga non-agri products.
Presente man sa aktibidad sinda D A Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, Farmer Regional Executive Director Bernadette De Los Santos, D A O I C Regional Technical Director for Operations Doctor Mary Grace Rodriguez, Philippine Center for Post-Harvest Development Mechanization Director Joel Dator, Agribusiness and Marketing Assistance Division Supervising Agriculturist Doctor Maria Cristina Campita, Amad Farmer Division Chief Claudia Esmeralda Honrado, D A Bicol Planning, Monitoring and Evaluation Division Chief Aloha Gigi Banaria, asin ang Farmer P M E D Chief Roy Nelson Layosa.
Maraming maraming salamat po sa mga farmers na dumayo po dito sa D A kahit uh, mainit. <laughs> Napakasaya po naman, naging masaya po lahat and uh, salamat din po sa uh, ano sa mga parokyano, yung mga namili. Ang D A po nan, nandito lang lagi, ano, lagi pong bukas ang opisina Monday to Friday, eight to five P M and uh, ang dami po nating programa na para nakahanda po talaga para sa mga magsasaka para po masiguro na matutulungan sila mapataas ang kanilang ani at ang production and ultimately para masiguro yung food security po ng ating Bicol region.
An bulan nin Mayo, an pigdeklarang Farmers and Fisher Folks Month na nasa lindong kan Presidential Proclamation Number thirty-three Series of nineteen eighty-nine na pirmado ni dating Presidente Cory Aquino.
Oo, ah, ito ay ginagawa natin annually ano, ah, sa buwan ng Mayo kasi yung month of May is declared as Farmers and Fisher Folks Month ah, to give recognition and honor to our farmers, sa mga ma- masisipag na magsasaka at mangingisda na ano naman na siyang backbone ng ating ekonomiya.
Magsasaka at mangingisda katuwang tungo sa masaganang bagong Pilipinas naman ang naging tema kan selebrasyon ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.